Hello po mga kalaki, magandang magandang tanghali po sa ating lahat. Alas 11 na po ng umaga at syempre ngayon pong alas 11 ng umaga, tayo po ay mamimigay po ng mga masuswerteng lucky numbers kung saan naglalakihan po ang mga prices. Ano po? Naku po mga kalaki, kailangan bago matapos ng January, dapat po ay meron na po kayong mga hawak ng mga lucky numbers at dapat po meron kayong mga inaalagaan. Yung mga inaalagaan niyo po dyan na hindi na po lumalabas mga kalaki, palitan na po natin. Palitan na natin mga kalaki. Okay, so ngayon mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, tandaan nyo ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan po ito ng 3 days bago po natin palitan. Kaya mga kalaki, kung ready ka na at ready na rin ako para sa mga lucky numbers na ibibigay ko sa iyo, abay eto na po mga kalaki. Okay, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre, ang gusto ko po mga kalaki, sa mga maunang makakakuha ng mga lucky numbers nito, aalagaan nyo ito ng 3 days bago po natin palitan. Okay, mga kalaki, ang tanong po, nanalo ka na ba? Sa mga hinahawakan ng mga lucky numbers, nanalo ka na ba? Kung hindi mga kalaki, abay matumutok ka rito, baka malay mo magustuhan mo mga tips at mga ideas namin na ibibigay namin sa inyo. Marami na po tayong napanalo at meron din po tayong hindi pa napapanalo. Hindi po tayo nagsisinungaling mga kalaki. May mga sinuswerte sa atin at meron din namang hindi. Pero hindi po tayo tumitigil ng pamimigay ng mga lucky numbers dahil gusto namin manalo, manalo, manalo po tayong lahat mga kalaki. Kaya eto na po, umpisahan po natin ang 10-digit lucky numbers abroad. Number 32, number 27, number 43, number 38, number 55, number 59, number 16, number 63, number 31, number 18. Ayan po yung 10-digit lucky numbers abroad. At ito naman po, ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 30, number 15, number 29, number 22, number 17, number 11, number 33, at number 26. Ayan po yung 8-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Number 19, number 24, number 35, number 36, number 16, number 7, at number 23. Ayan po yung 7-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers abroad, 1 to 29, 1 to 25, pwede po rito. Kunin mo na mga kalaki. Number 25, number 21, number 8, number 3, number 15, at number 16. Ayan po mga kalaki. At syempre, ang 6-digit 0 to 9, eto na rin po. Isusunod na natin mga kalaki. Number 9, number 0, number 3, number 3, number 1, at number 5. At syempre po mga kalaki, ito rin po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 12, number 27, number 38, number 42, number 17. Ayan po yung mga lucky numbers natin abroad na bigay na po natin mga kalaki. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan nakakaengganyo po ang mga prices ng 642, 645, 649, 655, 658, 6-digit lucky numbers. Ayan. Pero bago natin ibigay mga kalaki ha, syempre sa mga masusugid natin mga lucky followers dyan na mga sumusubaybay sa atin, para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat sa legit na account po kayo nakapollow. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong 317,000 followers. Ayan kami po yan. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako. Nakasama ko si Lola Carmen na meron pong 50,000 followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. At syempre po mga kalaki, meron po tayong YouTube, 16,400 followers, Red Parunquin po. At meron din po tayong TikTok, Red Parunquin din po na merong 424,000 followers mga kalaki. So yan po yung mga legit na account na pwede kayong humingi ng lucky numbers, mag-request ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pero pag nakita ko po kayo po ay naka-follow, ha, naka-follow, naka-share ng share ng video, heart ng heart, comment ng comment, automatic po mabibigyan ko po kayo ng lucky numbers. Okay, so ayan po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good po ito for 3 months. Sa mga interesado po na magpa-code, mabigyan ng magagandang code. Sa mga ilalaban nyo sa loob ng 3 months, abay magpa-member ka na. Make sure po na makakausap nyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo po ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, ayan po mga kalaki, inuulit ko, mga lucky numbers namin 3 days po bago natin palitan. Ibigay na po natin ang mga lucky numbers sa mga 6 digit. Ngayon po, Pilipinas, ito na ang mga 6 digit lucky numbers mo, 642. Pero bago yan, tignan nyo ang outfit ko. Oh, terno white na white. Ito yung uso ngayon sa TikTok. Ayan, trending. O baka naman ha, pinromote ko na. <laughs> Ayan po mga kalaki, at syempre po, 642, ito na po. Number 23, number 28, number 36, number 31, number 5, at number 12. At ito naman po ang 645. Number 39, number 42, number 17, number 7, number 28, at number 9. At ito naman po ang 649. Number 34, number 23, number 28, number 18, number 5, at number 16. At ito naman po ang 655. Ang 655, 6-digit lucky numbers mo ay number 11, number 17, number 20, 9, number 36, number 38, at number 43. At itong pinakalas po ang 6-digit lucky number 655, ay 658, kunin mo na, number 20, number 24, number 26, number 38, number 35, at number 14. Ayan po mga kalaki, ating mga lucky numbers. Ngayon pong alas 11 ng umaga, takbo na po sa suki nyong outlet habang nagla-lunch kayo. I-enjoy nyo lang po ang panonood ng mga lucky numbers namin. At pagkatapos nyo mag-lunch, ilaban nyo na yan, tayaan nyo na po yan mga kalaki. 3 days po bago natin palitan. So good luck mga kalaki. Ingat at sana po palarin manalo po tayo ngayon pong January. At syempre ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan. Shoutout po tayo. Happy happy birthday po at happy viewing po sa family Maniego. Ayan po. At family de la Cruz. Ayan po, Maniego de la Cruz family. Maraming salamat po sa panonood po ng vlog namin ni Lola Carmen. Ang tanong ko po, nanalo na po ba kayo? Kasi hindi niyo pa po sinasabi kung nanalo kayo o hindi pa. Nawa po mapanalo namin kayo. At syempre po, ang toda po ng tricycle driver dito po sa may Umingan, Pangasinan. Uy, medyo malapit sa amin yan. Hello po sa mga tricycle driver dyan sa Umingan, Pangasinan. At maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa amin. Nawa po palarin, palarin, palarin. Manalo po tayo. Ingat mga kalaki. At syempre, good luck ang gusto namin ni Lola Carmen ngayong 2024. Smile, smile tayong lahat dahil suswertehin na tayo. This is our lucky year. Okay, ingat.